Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, itutour ko kayo dito sa ano guys, sa lugar namin. Dito sa Miken, Japan. Ayan, medyo madilim-dilim na kasi hapon na dito. At medyo makulimlim na siya guys. Ayan yung view ng lugar namin. Ayan, tutour ko kayo dito. Ayan. Yan lang kagandahan dito sa Japan guys kasi malinis siya. Wala kang makikitang basura sa daan. Ay. So, wala nang araw. Makulimlim na siya. Kaya tayo ay naglalakad dito. Pupunta kasi akong supermarket. Malapit lang naman sa bahay. Kaya nilalakad ko lang. At itutour ko na rin kayo. Para naman kahit sa video man lang, maipasyal ko kayo dito sa lugar namin. Ayan. Ayan yung Japan guys. Ayan yung lugar dito sa Japan. Tara. Samahan niyo ako maglakad. Punta tayong supermarket. Dito tayo sa mga bulaklak. Ang ganda ng mga bulaklak nila, oh. Ayan, tapos tutur ko kayo dito sa mga prutas. Ayan, mga orange. Tapos tomato. Ayan, mahal ng tomato nila ngayon. Nagmahal na yung tomato. Ayan, oh.
Tapos may mga apple doon. Mahal na lang tomato ngayon eh. Nagtaas na yung mga bilihin. Lahat na, nagtaas na yung bilihin. Ayan, dito na tayo sa loob, guys. So, ayan guys, pauwi na ako. Lumabas na ako sa supermarket at maglalakad na naman pauwi. So, mahaba-haba yung lalakarin natin guys dahil hindi ako dumaan dun sa shortcut dahil madilim-dilim. At least dito maliwanag ang daan. Ayan. So, malamig na talaga dahil todo balot na ako. Umpisa na ng malamig dito sa Japan. Pero ang kasagsagan po talaga ng snow dito is January, February. Yan yung mag-uulan na ng snow. Ayan. Lalakad lang habang ano, nagmuni-muni, lakad-lakad muna. Malapit lang naman yung bahay ko. Kaya nilalakad ko na lang siya. At wala naman akong gaanong bit-bit. Tama lang, konti lang yung binili ko. So, maganda rin yun minsan guys, maglakad-lakad tayo para naman ma-exercise. Hindi yung lagi na lang tayong nakahiga. Lalo sa panahon ngayon dito sa Japan is taglamig na. Lagi na lang nakatalukbong sa kumot. Kaya minsan mag-exercise din tayo para maunat-unat yung mga ano, tuhod-tuhod natin. So ayan na. Andito na ako sa bahay. Ayun, nagtatanggal na ako ng scarf. Ayan, todo balot na talaga ako. Hindi pa yan, meron pang mas malamig dyan. Meron pang mas makapal na jacket dyan. Umpisa pa lang po ng lamig ito, ganito guys. So yun lang po. Thank you for watching. God bless.